Ayan.
Ayun.
At makakasama nga natin ngayong umaga sa ating Oh My Job, makikilala natin siya and malalaman natin kung ano nga ba talaga yung trabaho na kanilang ginagawa. Makakasama ho natin ngayong umaga si Sir Jordan, ang tinagurian ding electric cutie ng Baguio. Oo, Mr. Jordan Ayawan, ang ating Beneco Warrior of Light. Magandang umaga po.
Magandang umaga sa ating lahat, mga ka-Warriors of Light.
Ayun, talaga namang deserve na mabansagan ano, na Warrior of Light kasi nga nabanggit natin kanina na talagang kahit naulan yan o malakas yung hangin eh, nagsisiakyatan pa rin yan sa mga poste para lang maiayos yung mga nasirang mga kung anong nasirang linya dyan.
Oo.
Oo,
Pero although yun nga, parang lagi ho kayong nandoon, ginagawa ho ninyo yung mga trabaho ninyo, given po na parang risky din ho talaga yung weather. Eh, ano ho yung nararamdaman ninyo, sir, pagka nakakatanggap ho tayo ng mga reklamo na bakit ang tagal pong maayos, bakit po ganito, wala na namang kuryente, ganun ho, sir.
Siyempre ano, hindi natin maiwasan yan sa mga consumers natin na ano, normal lang yan para sa amin. Parang nasasanay na rin kami na yun, yung normal lang talaga yun, yung may mga magreklamo ba.
And speaking, sir, ano ho ba yung parang typical po na itsura ho ng trabaho ninyo sa pang-araw-araw po?
Ang sa kalimitan sa amin, kami yung mga nakikita sa field na sa labas na nag-ayos, nagkukumpuni ng mga ano, ng ilaw natin, kuryente. Kami yung mga kadalasan nakikita na maakyat sa poste po.
Oo, sila kasi yung nag-aayos ng kuryente. Oo, hindi sila nagdudulot ng brownout, mga ka-MB. Isa siguro ito sa mga misconception.
Sila yung nag-aayos.
Pag nakita na nila siguro yung truck <laughs> nung ano, service crew, ay, brown out, nandiyan na naman yung electric cooperative.
Oo. Ay, brown out manen. Oo.
Pero bukod doon po, ano sir, ano yung mga madalas na misconception o madalas na tawag sa inyo kapag ka nakikita kayo sa area kung saan kayo nagkukumpuni ng mga linya ng kuryente?
Yun, yung pag nakikita kami sa, nakikita nila ang sasakyan namin na ano, oh, brown out na naman. Sabi <laughs> may mga sumisigaw na ganun. Pero parte na rin po ng trabaho namin yun. Na intindihin natin yung mga ganun, mga consumer natin, mga ano, na yun, yung anong tawag na dito? <laughs> Yung
Yung ano, oo, misconception nila.
Misconception talaga ninyo. Yes, nila sa inyo.
yung iba kasi hindi po nila naiintindihan yung ang trabaho natin na yung ang sa kanila na ang nasa isip nila na once na inon nila yung unang ilaw, may kuryente.
Oo.
Kaya pero hindi nila alam kung paano yung mga pag-maintain natin, mga pag-maintain, mga pag ano natin sa mga ilaw natin, pag-ayos, pagkumpuni.
Pag-aayos. Mm. Mm. Ayun po, given po, no sir, na parang pinakamahirap talagang part ng trabaho yung intindihin mo kung ano yung mga misconception sa mga trabahong ginagawa ho ninyo.
Oo.
And then dito po, ano pa po, apart from yun nga po, kailangan ho ninyong intindihin or tanggapin ho yung mga sinasabi nila, ng mga consumer ho or ng mga tao sa inyo. Ano pa po yung parang mga parts na pinakamahirap ho sa inyong trabaho?
Mm.
Yung mga yung kunyari yung sa mga malalayong lugar na yung minsan pa hindi pa maabot ng sasakyan natin na yung kaya yung mga pagbuhat ng mga materyales, mga gamit sa pag-ayos na yung minsan pa hindi pa naabot ng sasakyan kaya mano-mano na naming binubuhat, kunyari mga transformer, mga poste, yung
Gaano ho katagal pagka ganun po na hindi naaabot ng sasakyan?
Oo.
Kasi syempre meron yung ladder nyo, tas magbubuhat pa ho kayo ng poste, tas meron pa ho yung mga wirings. Paano ho yun, sir? Tumatagal ho ba yun ng mga isang araw po, ganito po, or paano ho yun?
yung mas lalo yung sa ibang lugar na talagang siya malayo. Minsan inaabot kami ng isang araw sa paglalakad pa lang, pagpunta pa lang sa site. Halos karamihan dun sa may mga part ng mga liblib na part ng Bakun at Kibungan. Yun yung mga malalayong lugar na talagang naubos yung oras namin sa pag-travel pa lang.
Ayun, oh, nakita natin sa video no kung paano nila binubuhat yung parang poste ba ito o parang ayun, transformer.
Ah, transformer.
Oo, ay, ang bigat niyan, Vanessa, 'di ba?
Ay, oo.
Kaya tulong-tulong talaga sila. Tapos parang napakaliit lamang ano nung parang dinadaanan nila.
Makipot yung daanan.
Oo, yan yung mga sacrifices ng ating Warrior of Light para lang mapailawan ano yung mga kasityuhan sa probinsya ng Benguet na talagang kumbaga parang dekada na rin nilang hinintay na magkailaw o magka ano sila doon, no. Pero sir, speaking of yun, mapailawan, ano yung pinaka-fulfilling mo na part ng iyong trabaho, oo, bilang isang Warrior of Light ng Beneco?
Yung sa amin na mga Warrior of Light, masaya na kami na Mag-pull out kami sa isang area na natapos namin yung trabaho namin doon, na masaya yung mga tao na iiwan namin kasi may kuryente na sila, nagkailaw na sila. Magaan din sa loob namin na yun, na magpo-pull out kami sa isang site na masaya yung mga tao sa amin.
Opo, and then dito sir, parang dahil sa mga trabaho na ginagawa ho ninyo, nakakapagbigay ho kayo ng ilaw and parang dito po meron ho kasi kaming nabasa na parang hindi lang ho tahanan yung mga nailawan ninyo, kundi buhay na rin ho ng mga sambayanan. Kasi eto nga po, nabansagan din ho kayong electric cutie ng Benguet.
Oo.
And then dito po, parang nakuha rin po kayo sa isang commercial po. Parang isang part na rin ho siguro ito ng pinaka-memorable po na parte ng trabaho ninyo, kung tama po, sir.
Opo, opo. Nung ano pa po, nung last last year.
Last year, paano ho yung ano ho yung, oh, paano yung, ano yung feelings?
Oo. Paano yung experience? Oo.
Siyempre, talagang kinakabahan ako dun sa ano ng advertisement na yun. Eh, parang, pero tapos tayo,
Oo, pero at least, di ba? Commercial, naka-advertisement.
Mm.
Hindi mo kinaya.
Pero ilang ilang ulit ho yun, sir, kasi parang ano, pagka halata halata naman kasi sir, pagka Cordilleran ho kasi masyadong mahiyain, paano ho ninyo kinounter yung ano ninyo, sir?
Oo.
ano, talagang, sa totoo lang, talagang ganun nga. Pero, yun, <laughs> sinubukan lang. <laughs> Tinry lang ako.
Oo. Oo. Electric cutie nga naman talaga, Vanessa. Yung, siguro yung pagiging shy, nadadala na din yun sa pagiging cute. Kaya electric cutie. <laughs> Oo, may nagpapa-shoutout nga po si Madam Bea.
Oo, actually, gusto ka ho niyang i-greet via ano, video call, pero <laughs>
<laughs> Oo. Via video call, mamaya daw po. Pero, sir, sa kabila ng mga hirap, sa kabila ng bigat na pasan nyo sa pagpunta sa mga kagilid-giliran, ano, sa kasulok-sulukan ng Benguet para mapailawan, what made you decide na itong career na to, yung talagang chinus mo? Ano yung nag-lead sa'yo sa path na ito, sir? Sa trabahong ito, sir?
Sa totoo lang, di ko naman talaga pinangarap din na magiging Warrior of Light. Pero nabigyan ako ng opportunity na ito, pumasok dito, mag-training. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko na, ginrab ko naman yung opportunity. Yun, hanggang sa nagustuhan ko rin. Hanggang ngayon, dito pa rin ako na yun, nagpapailaw.
Oo.
Opo. And then, dito ho sir, since parang kayo ho personally, parang hindi ho ninyo pinangarap na maging Warrior of Light, paano ho natin mai-encourage or paano ho natin lilikumin?
Oo.
<laughs> Paano ba yon? Paano ho natin hihikayatin yung mga kabataan ho natin para po tahakin din ho itong trabaho ho ninyo, sir?
Sa totoo lang, talagang mahirap ang trabaho ng trabaho namin. Kaya kung Yung mga kabataan na ano, kasi sa amin talagang nagbubuhat kami ng mabibigat, kahit masama yung panahon, umaakyat kami sa poste. Kaya pero kung talagang yun din ang gusto nila, hilig nila, pwede rin gawin nila. Pero kung ano, mas maigi mag-aral na lang ng mabuti para <laughs> hindi matulad sa amin na ano, mabibigat yung trabaho.
Opo.
Pero itong mabibigat na trabahong ito, no, talagang nagpo-provide ng comfort sa bawat bahay, ano, dito sa Benguet. Pero mo, umuulan, bumabagyo, malakas na yung hangin. Nandun sila sa labas, nagkukumpuni ng mga linya para hindi na magreklamo, no, yung mga naka-work from home dahil bakit naman biglang nag-brown out o bakit ganito. Alamin natin mga ka-MB na ginagawa nila yung best talaga nila para maibalik agad. Pero syempre, isipin din natin ano, yung safety nila. Syempre, nandun talaga yung puso nila sa kanilang trabaho. Makapagbigay ng ilaw, makapagbigay serbisyo, kahit pa na kapalit nito, yung safety din nila. Ano, Vanessa?
Pero ang risky talaga ng trabaho ninyo, sir po, no, parang given po na kailangan ho ninyong iwan yung pamilya din ninyo sa bahay ninyo para po eto nga makapagbigay ng serbisyo, makapagbigay ng comfort dito sa ating mga consumers. Ano ho, kayo po personally, sir, ano ho yung pinakabaon-baon ho ninyo tuwing lumalabas ho kayo pagka ganito ho na medyo masama ang weather, mga ganun ho, sir?
Siyempre, bago kami lalabas sa aming mga tahanan, yun, nagpray kami na sana makabalik kami na maayos sa aming mga pamilya. Kasi siyempre, masyadong ano yung masalo, kunyari may bagyo. Lang inuuna namin muna ang safety ng aming mga pamilya bago kami lalabas, alis para magtrabaho, para mag-ayos, ganun. Pero yun.
Talagang napaka-heartfelt ano ng message ni Sir. Kasi talaga namang iniiwan nila yung pamilya nila para mapailawan lang yung bawat household. Kaya dun sa mga nagrereklamo bakit nag-brown out na naman, mag-isip-isip kayo ng ano, hindi lang isang beses, kundi mga parang 10 times siguro. <laughs> Oo, isipin mo na lang, babalik din yung kuryente. Medyo may finifix lang ng very light. Oo, speaking of ano sir, baka may mensahe ho tayo sa ating mga member consumer ng Beneco ngayong araw. At baka may gusto ka rin batiin ng mga ka-Warrior of Lights mo din, sir.
Sa mga kasamahan kong mga Warrior of Lights, ingat-ingat po sa ating pagtatrabaho. At sa mga consumers natin, pagpasensyaan nyo na po kung may mga hindi natin inaasahang mga pagkaudlot ng daloy ng kuryente.
Pagpasensyahan nyo na po kasi siguro meron po naman kami na mag-ayos pero konting pasensya lang po. At yun, intindihin nyo rin kami. Thank you.
Opo, kasi ginagawa din naman talaga nila yung trabaho din nila.
Oo. Nakakatuwa 'no, na yung nag-aayos pa yung nagso-sorry, 'no?
Mm. Oo.
<chuckles> Oo, nakakatuwa lang.
Oo. Pero meron bang times na nakakatanggap din ho kayo ng sorry po from yung mga consumer na sorry kasi ganito, siguro na-carried away lang kasi oo.
Oo. Oo, kasi nga naman na-delete yung kanilang kuwan, sinusulat, hindi na na ano, na-i-save, oo.
<chuckles>
Oo naman po. Marami po din naman mga consumers din na mga nakakaintindi rin sa ating trabaho na yun, yung pag dumadaan kami, yun, mag-ingat, kumakaway sila. Ingat, ingat, sabi nila. Pag yung pagbalik ng kuryente, yun, lumalapit sila sa amin, nagpapasalamat. Yun, minsan may kasamang merienda pa. Maraming salamat po.
Hoy!
Opo.
Mayat niya, mayat niya dati merienda.
Oo, mayat niya. Oo. And then dito, since nandito naman na din ho tayo, sir, no, meron ho tayong isang katanungan ho na mapag-uusapan ho natin.
<chuckles>
Mm.
Dahil nga sila sir, kung sa kanila inuuna nila yung mga services nila 'no, para sa kanilang member consumer.